Lang pong balita, nahanap na at nasa kamay na ng mga otoridad si Pastor Apollo Quiboloy. Kinumpirma ito ni D I L G Secretary Benhur Abalos. At ito po ay nangyari matapos ang dalawang linggo na araw-araw na paghahanap ng mga pulis po doon sa compound ng Kingdom of Jesus Christ. Nako, mahaba-habang teleserye yung nangyari.
Oo. Oo, abangan po natin yung ah, mga report pa.
Jesus Christ leader Apollo Quiboloy at apat pang co-accused nito. Ito'y matapos na sumuko sa mga otoridad kahapon ng hapon. Ayon kay P N P Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo, sa loob ng K O J C compound sumuko ang limang akusado.
Kinukumpirma po natin na hawak na po natin si Pastor Quiboloy, si uh, Jacqueline uh, Roy, si Ingrid Canada, si Crescente Canada at si Silva Semanes po. Nakuha po natin yung custody po nila around five thirty uh, this afternoon at mga bandang six thirty po ay nilipad po natin sila mula po sa Davao uh, papunta po dito sa Villamor po tayo lumabas. Uh, lumapag po sila ang uh, C one thirty.
Boom, bam, bop, bada bop, boom, pow.
Uh, flag ceremony, like uh, sa ano po? Like kay ano?
Uh, well, for one, I would like to uh, give thanks to my people. Uh, pangalawa is uh, maglay ako ng wreath sa puntod ng tatay ko. Nandyan, sa loob ng kampong ito. Sa loob ng kampong ito.
What about
Kaya uh, it's really a relief na masabi. Eh, mga hindi alam ng mga tao yan. Ang pangalan ng tatay ko ay nakaukit sa bato dito sa loob ng kampo na ito.
And what are you going to do, uh, R D po, doon sa mga plano pong kaso na i...
Okay lang, sagutin natin as they come. Wala problema yun.
Pero tuloy pa rin ang mission niya as P R O eleven Regional Director.
I do hope. Eh, depende. Nasa Chief P N P yan at saka kay S I L G at saka sa Presidente. Kung tuloy pa ba nila ako rito sa Region eleven or I'll be given another job.
R D, mensahe niyo po sa mga taga K O J C kay, uh, kay ano?
Ako'y nagpapasalamat sa cooperation ng ating mga kababayan, sa mga taga Davao, sa mga uh, taga K O J C. Uh, hindi ko lang kung nasasabi, Ding, pakipahiram nga ng cellphone ko.
Hindi, hindi ko lang, hindi ko lang nasasabi sa inyo, uh, sa mga nang, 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 uh, nangungutya na hindi ka taga Davao.
Wait, wait, wait.
Sa mga nagsasabing, oh my goodness, i-airplane mode muna natin. Ma'am Edith, halika. May papakita lang ako. Sa mga nagsasabi na hindi ka taga Davao, ito po ang titulo ng bahay ko sa Talomo. Nakapangalan sa aming mag-asawa.
Kita po?
Diyan ho sa Talomo yan.
Okay.
Ayan.
Nawala, sir.
Nawala. Oh. Oh. Kung sa mga nagsasabi po na hindi ako taga Davao, ay may titulo po ang bahay at lupa ko dyan sa Talomo, ha. At yan ay nakapangalan sa aming mag-asawa. Oh, yan.
Bakit po, sir? May mga mag-question?
Hindi nila alam, di ba? Palagi lang ako sinasabihan na hindi ako taga Davao. Taga Davao po ako lehitimo. May bahay ako rito. Bahay at lupa.
Sa mga sa mga panahon, R D, na maraming nagkukutya sa inyo, sino po ba yung mga yung parang kasandigan niyo most of, of the time?
Ang sandigan ko po ay nakasulat po ang pangalan niya dyan sa bantayog ng mga bayani dito sa loob ng kampo. Bukas mag-aalay ako ng bulaklak. Tatay ko ho yan.
Anong name, sir?
Rodolfo M. Torre, five five one three five four P C.
Rodolfo Torre.
Yeah. Siya ay, siya ay, uh, uh, First Sergeant ng four five six P C Company sa Koronadal, South Cotabato.
Taga Davao din siya po.
Nung noon, ang South Cotabato ay part pa ng Region eleven. Kaya andyan ang pangalan niya sa loob ng kampong ito.
Are you hoping Are you hoping ba, Attorney, na magiging okay na rin ang relationship niyo with Attorney Torreon and yung sa mga naka-ano natin?
Hindi naman kami, I, I don't, I don't like to believe na magkaaway kami ni Attorney Torreon.